Kayo tapno makapaadu kayo.
Agtugawkayo pay, Lolo Pedro, Cardo.
Agyaman.
Sa kasalukuyan, mga kadugo, kami ay nagpapa-harvest ng kamote na yellow dito sa Bugoy's farm. Ito yung tinanim namin last December 19, mga kadugo. Ayan, oh. At aming nakita na hindi pala maganda ang yellow na kamote na itinatanim. Kasi hindi siya lumalaki ng bilog-bilog kagaya ng puti. Yan o, tsaka madalang pa ang laman, mga kadugo. Ganito ang buhay ng magsasaka, mga kadugo. Sa matinding init ng araw, kami ay nagtratrabaho. Pero nag-e-enjoy ako, mga kadugo, kahit mahirap. Yan ang mga kasama ko. <laughs> Ang aking hipag, si Madeline. Si Aris, ang aking kababaryo. Mga kabarangay ko ito. At saka yung isa, si Pungkang. Pungkang. <laughs> Pukwang. <laughs> Saka yung isa, si Palan. Kami ay namumulot, patuloy pa rin namumulot ng laman ng mga kamoteng tanim namin, mga kadugo. Yellow kamote. Tapos na kaming mag-harvest, mga kadugo, ng tanim namin na kamote. Ito yung mga na-harvest namin. Yan yung namulot na dalawa. Ayaw nila ng camera, oh. Nagtago silang <laughs> dalawa. Ito yung napilian na, mga kadugo. Ito yung, orka. Ito yung small. Paki-open mo nga yan, anak. Ay, yung white ito na yung kamote. Small din yan, nan. Small ang size. Ayan, anak. Paki-open nga yan isa. Ano yan? Oh, yan. Good na yellow, mga kadugo. Yan, oh. Yellow na kamote. Good. Meron pa kaming pipilian na kamote, mga kadugo. Yan. Yan si Kabagis Kumilda. <laughs> Ang
Ang lapit tigod?
Sino? Wen, 50. Amay sa kaban. Ayan, mga kadugo. Ang aming tanim na, ang aming hinarvest.
<laughs>
Ay nga sigurado aja, tataltalin na kayo sa akwa.
Sige, mabalinin. Kain muna tayo, mga kadugo, bago namin ipagpatuloy ang pagpili. Ito ang kakainin namin, puro mga gulay, kalabasa at malunggay, balatong, munggo, kanin, ayan. Kain po tayo. Ang sarap mag-umupo dito sa mga ilalim ng mga puno, mga kadugo. Malamig, mahangin. Yan. So, hanggang dito na lamang ang aking vlog sa araw na ito, mga kadugo. Thank you, thank you, <laughs> thank you, thank you so much sa mga 542 subscribers at sa mga patuloy na nanonood dito sa aking YouTube channel. Ingat po tayo palagi, lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. I love you with the love of the Lord. Bye-bye! Wen, Bagis!